Pa mga kabraso. Babae. Hayaan na natin. Ito mga kabraso, may mga bakas din dito. Nakuhaan ko na to. Yan. Itong punong ito kay nakuhaan ko na dati. Ito yung binutas ko. May laman mga kabraso. Yun. 39 mga kabraso, nailabas din natin. Ang laki, kaya lang pagod na pagod yung alimango at saka nabawasan siya ng mga galamay. Ano naman mga kabraso, yung isa nating boarding house. Oh, napakaraming bakas. Wala sa loob. Tinisting natin. Talagang maano siya. Kapaikot yung mga bakas dito. Ay, ito na mga kabraso. Ayos. Lumipat lang. Anuhin muna natin para makaikot pa tayo saglit. Kabraso, nakababa na tayo. Ay nag-almusal muna. Ito ay papasok na tayo sa hunting area. Dayo tayo, dayo. Halos walang hibas mga kabraso, ayan. Pero pababa yung tubig, mahina lang. Antabay na lang po mga kabraso. Sana lang ay palarin po tayo. Ay, unang dayo. Alimango. Ay, nagpalit mga kabraso. Pinapakalaki na nito. Ngayon. Oh, nagpalit. Oh, namatay lang. May tubig pa mga kabraso. Baka dito sa kabila.
May pumasok dito mga kabraso. Mga kabraso, babae. Hayaan na natin. May lalaki to. Wala sa loob yung lalaki mga kabraso. Sana lang madali natin. Ito mga kabraso, may mga bakas din dito. Nakuhaan ko na to. Yan. Itong punong ito kay nakuhaan ko na dati. Ito yung binutas ko. May laman mga kabraso. Yun. Nasa kabila. Ayos. Sana lang malaki ito. Mahirap lang palabasin to. Yun. Nandito. Nasa gilid mga kabraso. Mukhang malaki mga kabraso. Ay. Palabasin ko muna mga kabraso. Hindi natin Ayan. Hindi natin makita may tubig. 39 mga kabraso, nailabas din natin. Ang laki, kaya lang pagod na pagod yung alimango at saka nabawasan siya ng mga galamay. Tali na natin mga kabraso, sana lang makadagdag pa. Hinala natin ito yung kasama doon ng ano babae. Yan lang, dyan lang sa baba yung isang kahoy na may butas.
Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Ayan o. Hindi masyadong halata pero palibot siya sa punong ito. Yan, mga halata pa dito. Mahirap. Ano lang yung butas. Maliit lang yung ano niya, entrance. Ito yung boarding house ko dito. Mababaw lang to. May pumasok kaso lumabas din. Sige, hinala ko ay naandyan. Mahirap yung isang yan. Wala nga dito. May mga pinagkainan dito. May pumasok din. Sana lang ay nasa loob pa. Parang wala dito. Lumabas. Good size na rin tong pumasok mga kabraso. Malalaki na rin yung bakas niya. Sana lang madali natin. Ito na naman mga kabraso yung isa nating boarding house. Oh, napakaraming bakas. Wala sa loob. Tinisting natin. Talagang maano siya. Kapaikot yung mga bakas dito. Ay, ito na mga kabraso. Ayos. Lumipat lang. Ay, thank you Lord. Ito siya. Ay, parang maliit yung isang sipit. Ah, napakalaking alimango. Parang yung kabilang sipit ay, yeah. Ayun, napakalaki. Ay, thank you, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Andyan na yung tubig. Malalim na sa labasan mga kabraso. Ito, bandang dulo na to, pero ayan na yung tubig. Oh.
Anuhin muna natin para makaikot pa tayo saglit.
Nasa bahay na tayo mga kabraso. Ano yung isa oh? Sa pulyo. <laughs> Napakalaki ng isang sipit yung isa oh. Under. Laki pa naman. Wala ito. Polyo, polyo. Parehas. Parehado yung isa ayos. Kaso, nabawasan naman ng dalawang daliri. Ito. <laughs> Unang dayo natin. Ayos lang. Ano na lang tayo. Para sa susunod. Hindi tayo nakadali ng bulik ngayon.